Alam mo ba? Sa nagdaang isang linggo ng paghahain ng kandidatura ng mga tatakbong opisyal ng gobyerno, naging matunog din ang mga di umano'y nuisance candidate. Ito ay ang mga kandidatong ginagawang katawa-tawa ang election process, nakakalitong mga pangalan at hindi seryoso sa pagtakbo ayon sa Omnibus Election Code of the Philippines. Pero, paano nga ba idinideklara ng COMELEC kung ang kandidato ay isang nuisance? Ang pagdedeklara sa isang kandidato na nuisance ay hindi lamang basta-bastang desisyon ng COMELEC. May mga criteria o pamantayang sinusunod. Una ay kapag ang kandidato ay walang sinseridad na tumakbo at tila nagpapatawa lang ito o gusto lang sumali sa eleksyon ng walang matinong plano. Pangalawa, kapag ang pangalan ng kandidato ay kapareho ng pangalan ng isa pang kandidato na maaaring maging dahilan para malito ang mga botante. Pangatlo, kapag ang isang kandidato ay walang kakayahang magkampanya o walang sapat na pondo o makinarya upang magdaos ng kampanya. Kapag may naghahain ng petisyon o kahilingan sa COMELEC ng isang kandidato ay nuisance, tinatawag ito na Petition to Declare a Nuisance Candidate na nakasaad sa Section sixty-nine ng Omnibus Election Code. Magpapadala ng abiso ang COMELEC sa kandidato at bibigyan siya ng pagkakataon na magpaliwanag o sumagot sa petisyon. Pagkatapos ng pagsusuri ng COMELEC sa mga ebidensya o katibayan, maglalabas sila ng desisyon. Kung mapatunayang nuisance candidate nga, pwede nila itong ideklara bilang invalid at tanging parusa rito ay disqualification lamang o hindi na tatakbo sa halalan. Pitong araw bago ang halalan ng deadline ng COMELEC sa pagdedeklara ng mga nuisance candidate. Bagamat napasama ang kanilang mga pangalan sa mga naimprentang balota, otomatikong hindi bibilangin ng COMELEC ang mga makukuha nilang mga boto. Kaya naman, isa sa suhestyon ng mga senador at kongresista ay ang pagkakaroon ng multang five hundred thousand pesos, pagkakakulong ng higit anim na taon at pagka-disqualify sa pag-upo ng anumang posisyon sa gobyerno ang mga nuisance candidates. Ngayon, alam mo na!